Tatlong signs sa mga marites. Sa mga marites na nagmamalasakit. In the first place, noon na nagmamalasakit sila. Nakikidulog, nakikidilamhati, nagmamalasakit sa problema mo para magkakaroon ka ng tiwala sa kanya at ibibigay mo lahat ng information na meron ka para idaing sa kanya yung mga problema mo. And the first place, nagkakaroon ka ng gumaan ng loob mo dahil sa pagmamalasakit niya, kung kaya hindi ka nag-aalangan sa kanya, feeling mo na please ka niya kasi nga nagmamalasakit siya. And the second sign ng mga marites, nauusisa sila. Usisain ka nila kung ano problema mo. Ikaw naman si tanga ay bibigay mo lahat ng problema mo, idudulog mo sa kanya kasi nga inusisa ka niya the way na concern siya. Kaya ayun ang gawain ng mga marites, usisain ka. Ngayon, ikaw naman si tanga, nahuhulog ka sa patibong niya, isasabi mo naman lahat ng gusto niyang marinig din galing sa iyo, mga pang-usisa niya, ibibigay mo naman lahat sa kanya. Ngayon, hindi mo alam, pasok ka na sa banga at nahulog ka na sa mga patibong niya. Pangatlong gawain ng mga marites ay nakikipag, ano siya, nakiki-ride on baga, nakiki-ride on, kumbaga, kung may problema ka, nakiki-ride on, ibig sabihin na, ayan, oo nga naman, bakit kasi ganun, ganyan. Ayan ang gawain ng mga marites, nakiki-ride on. Bagamat hindi mo alam, sa likod ng mga yan is tinatraidor ka na. Pagkaharap ka, sumasang-ayon sa lahat ng ginusto mong sabihin sa kanya. Pero deep inside sa kanyang feeling, sa kanyang isip, is naglalaro na. Ba, sasabihin na naman to, ano ba yan, ganito, ganyan, ganyan. <clears throat> Ganyan siya. Pagka nakatalikod yan, itatraidor ka niyan, sigurado. Pero pagkaharap mo siya, sasangayunan ka sa lahat ng gusto mo. Oo nga, tama nga, oo nga, sigurado, tama yan, oo, tama yan, gaganyanin ka. Pero sa talikod, itatraidor ka niyan. Lahat na sinasang-ayunan niya, iba ang gagawin niya sa talikod mo. Sisiraan at sisiraan ka nila. Yan ang mga gawain ng marites. Nga pagmamalasakitan ka, pangalawa, uusisain ka. Pangatlo is i-drive ka niya. Kumbaga, sasang-ayunan ka niya, sabay siya sa tama sa gusto mo. Yan ang mga gawain ng marites <clears throat> para makakuha ng impormasyon sa iyo.
Kung kaya dapat mag-iingat kayo sa pakikisamahan yung tao. Hindi porkit mabait siya sa harapan mo, hindi porkit pinagmalasikitan ka, hindi porkit maganda ang pakikitungo niya sa'yo is hawak mo na ang isip niya. Kaya dapat pa rin kung ano man problema mo na hindi dapat mo sabihin, huwag mo nang sabihin. Kailangan mas dabis mong sumbungan si God dahil si God hindi mapagmata. Si God ang siyang sumbungan ng lahat at si God lang mismo ang makakatulong sa atin at si mismo si God ang magbibigay sa atin ng tao na siyang eksperimento ni God, siya ang tulay ni God para mabigyan ka ng kaayusan sa mga problema mo. Lahat ng problema mo ay sangguni mo sa Panginoon dahil si Lord ang magbibigay sa iyo ng tamang tao na siyang dapat makatulong sa problema mo. Hindi yung sumbong ka ng sumbong, sumbong dito, sumbong doon, sumbong doon, sumbong dito. And the way ang iyong problema ay kinakalat mo na. In the first place, hindi yan nakakabuti sa'yo dahil hindi lahat ng nakikinig sa problema mo ay pinagmamalasakitan ka. <clears throat> Bagamat nakikinig sila sa'yo, pero in the first place, hindi talaga yan nagmamalasakit sa'yo. Pagdating ng araw, gawing pulutan niya mga problema mo na yan, pagpipiestahan lang yan. Kaya ang tanging sabihin mo lang is <laughs> mag-observe, maging surveillance sa paligid mo. At the same time, hindi pwedeng magtiwala ka ng kahit kani-kanino lang. Kaya dapat kung may problema ka, dapat kay God lang mo lang i-surrender para si God na mismong magbibigay ng tamang tao na karapat-dapat na tumulong sa'yo. Dahil kung sumbong ka dito, sumbong ka doon, sumbong ka dyan, nagbabaka sakali ka kung sinong taong tumutulong sa'yo, in the first place, magkakamali ka dahil ikaw ay hindi dumulog kay God. Kailangan mo lang sa tamang tao at hindi mo mahuhulaan kung sino talaga. Kailangan ipagpipray mo na yung taong malapit sa'yo ay talagang honest sa'yo. Ipagpipray mo na yung tao pinagkatiwalaan mo ay talagang napagkakatiwalaan mo. Kasi lahat ng bagay, si God lang ang may alam at si God lang ang magtutwist. Kahit sabihin man natin ika nga'y masama siya, pwede siyang baguhin ni God.
Sa paraan ng iyong daing. Kung sinsero naman at nanggagaling sa puso mo ang iyong daing, may posibilidad na yung mga panalangin mo ay mangyayari at magkatotoo na yung tao na pinagkatiwalaan mo ay talagang mapagkakatiwalaan. Lahat ng bagay dito sa mundo ay dapat nating ipanalangin upang hindi tayo magkakaroon ng maling desisyon sa buhay. Dahil ika nga natin, ang mundong ito ay makasalanan. Ang mundong ito, kapag napalunod ka at i-apply mo ang gawa ng isang mundong ibabaw ay talagang makasalanan. Kaya lahat ng gawain natin dito sa mundong ito ay sangguni natin sa Panginoon upang siya ang mag-akay sa atin sa tamang landasin. Siya ang aakay sa atin sa tamang paroroonan natin at hindi tayo pwedeng malihis ng landas dahil sa guidance ng Panginoon. Kaya hito tayo sa mundong ito, nakipagsapalaran, nakikipagtalastasan, nakikipagtagubwar sa mundong ating ginagalawan, mundong makasalanan. Dahil hindi ito ang mundo na ibinigay sa atin ng Panginoon, kundi ang mundo ng langit na siyang puro kabutihan, kapayapaan, kalinisan, pag-ibig at pagmamahal ang meron doon. Ayon ang mundo na pinangako sa atin ni God na kapag tayo sumunod sa kanyang kalooban ay tayo ay dadalhin sa mundo ng paraiso. Kung gamat nandito tayo sa mundong ibabaw, mundo ito ng makamundong mundo, mundo ng kasalanan. Para makaiwas tayo sa kasalanan na ating ginagalawan sa mundong ito, lahat ng bagay na gagawin natin ay isasangguni natin sa Panginoon upang hindi tayo malihis ng landas, upang lahat ng bagay na gagawin natin ay sang-ayon sa Panginoon at hindi tayo magkakamali. Dahil ang ating pagkakamali ay isang pagkakamali natin ang grado na ibinigay sa atin ng Panginoon sa langit. Ang isang pagkakamali ay tumbasan natin ng 1,000 isang pagkakamali ay tumbasan natin ng 1,000 kabutihan. O, saan mo siya hanapin ng 1,000 kabutihan sa isang pagkakamali mo lang? Hindi mo basta-basta mahagilap ng 1,000 kabutihan sa isang pagkakamali mo. Para ma-erase mo yung pagkakamali mo na yan, palitan mo ng 1,000 kabutihan. Kaya dapat lang matuto tayong magsangguni, sumuko kay Panginoon para sa ganun, Magiging maayos ang takbo ng ating pamumuhay dito sa mundong makasalanan. Bagamat tinubos na sa atin ng Panginoon ang ating kasalanan, kaya siya nagpapako sa krus dahil tinubos niya ang ating makasalanan dahil tayo ay isinangla kay Satanas. Mula nang nagkasala si Adan at si Eva, tayo ay nakasangla kay Satanas sa devil. Kung kaya't ang mundo ito ay mundo ng Satanas. Kaya naglabanan ang devil at